Eh, pasensya na kung ano akong balay ko. Oy. Kanang na kay mga bisita ba nga kanang. <laughs> Ah, nag-goal sila sa among bangko kay <laughs> Kay wala ko na gihapinan eh.
Pagulay gunting.
Lawa mong bangko niya nagyayaw sila sa akong gunting kay. Uy, karaan na mo ko ni gunting.
Unta hapin mo bangko pa rin kita ng gisi. Kay mamisita kay kugihan manahi. Uy,
So manik sila nagkarambola na sila karon kay gusto sila magtahi aning kuan. May ra pod aning laag ni sila no kay para matahi aning bangko.
Kasi na may panty niya nga. Tahi uno na mga pre.
Ah!
Awa diya.
Abot ay bahala ka diha.
Abot oh.
Sila nagol ako, jud ko gol sa.
Ang tagyawa naguol kami naguol nga nagtan-aw bastos.
Siyempre, kami may mulingkod. Basta niya mahulog.
Ay, di ba?
Uy, dili ko
Hello mga kamayangs, good morning everyone. So na ko'y mga bisita dire. Guys, ako mga bisita, mauli na sila.
Bye bye, bye bye, gunod. Bye bye, Bye bye, ulit ko lang ganihan no.
Humanag tahi. Humana nila tayo. So manguli na sila guys. So mo to. Humana sila kaon. Maras lang merienda, maras lang paniod to.
Uli na sila mga friend.
Bilite nila happy birthday, bilite.
Murag, murag. Ako naman dito.
Ang ano kay. Ako attend og meeting, naka-attend gyud.
Ano ka ate nag-meeting? Wala na, nakakuha niya doy.
Awa sa diligo.
Humana, humana yung meeting.
Dugan humanoy.
Uy naman sa meeting, oy. Diyos ko Lord.
Meeting oy.
Sige, bye. Thank you very much.